Tayo sa loob ng kumot. Nagtago nga po ako.
Hindi ko alam, Pi. Lahat yan.
Tingnan niyo po, sobrang basang-basa na po agad ako. Let's go. Wala na intro-intro pa. Wait lang, joke lang.
Tignan mo, Pi.
Pag nakapasok na lang po tayo.
Tignan mo yung laman ng sako.
Wait lang po, ha. So, yan po, no. Nagsisimula na po tayo at nasa Hello Kitty po tayo.
Tapos na yan.
At gusto ko lang po sabihin sa inyo na mag-like, follow, share, and subscribe po kayo lagi dito.
Na?
Kahit hindi na po kayo nagla-like and share, subscribe.
Akin to.
Wala eh.
Okay na yan, siyempre.
Nahihina rin po kami kasi kaya po, ano po eh, ginagawa po namin, di ba?
Akin na lahat. Akin na yan, Pi.
Ano po, tawag doon?
Akin lang. Mga picture lang yan.
Hindi na kami nagbibideo. Ngayon lang ako ulit nag-video. So ngayon, hanggang gagawin lang natin tong 10 minuto kung ano, kung kaya ko 10 minuto.
Okay, huwag na nito. Next lang ko din. Sige.
Para sa 24 hours eh. Pwede lang guys, ginawa ko na. 1 minute to. So yun guys, no, wala pa tayo munang gagawin-gawin dito. Gagawin lang po natin muna dito. Matulog, joke lang po. Up. Ano lang po ako dito. Ayan po, ali po ang nalabas. Kinukuha ko lang po yung okay. Ayan po. Papalabasin ko lang po kayo. Ano guys, masaya po ba? Ito po, ito rin po yung kinuha ko. Yan, para po may katabi lang po tayo kahit manika lang. Tutok. <laughs> O di kaya guys, 5 minuto lang. Mahirap eh. Okay guys, 5 minuto. Guys, so no. Ngayon, kahit 3 minuto lang pala, no? 2 minuto lang. Yan guys, naka 2 minutes na po tayo. So guys, no. Ang gagawin po natin ngayon, ayan. Drawing, pwede po. Sunod po na upload ko, mag-drawing po tayo, ha? So mag-drawing po tayo pagkatapos na itong content na to.
Mama, hawak mo.
So, ang hirap po talaga na pag YouTuber ka, kailangan mo gawin ang lahat para makamit mo ang pangarap mo na magkaroon na kahit silver play button, gold play button,
Hindi ka maano yan.
diamond play button. 2 minutes and 43 seconds na po. Na-upload lang. Kasi kailangan ko gawin na lahat para sa pagsubok. Kahit man guys.
Ano po kayo ha? Mag-comment po kayo kung usugomo sa inyo. 57, 58, 59, 3 minutes. Guys, bye-bye po. Kasi po kaya ako rin po bilisan magdo-drawing tayo, diba? Papakita ko sa inyo drawing ko. I-relate nyo kung ilan. Search nyo, Naruto. Pwede akong mag-search ng Naruto. Naruto. Naruto, guys. Tas, yun lang, guys. Naruto. Tapos, ano nyo kung maganda ba. Okay, guys. Huwag nyo pala kalimutan mag-follow, like, share, and subscribe. So, bye-bye. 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 Bye-bye!